Ang dami mong kalat ah. Ayusin mo yan, dali. Ayun, ilagay mo yung ano mo, laruan mo doon. Dali na. Balik mo doon. Balik mo muna yung laruan mo doon. At dididi ka na, dali. Dali, ay no, yung bas-bas mo, ay no. Yung dede mo, kinalat mo doon. Dali na. Lagay mo na doon sa lagayan mo doon, sa ilalim, dali. Dali na, susuklayin kita bago ligo ka pa naman, no. Pugi-pugi naman yan. Pugi-pugi na makulit.
Batit.
Ha?
B.
Ano? Sige na, ibalik mo na muna yung laro mo doon. Ay, no, yung mini MMs mo. Ay, no. Oh. Kunin mo yun, ibalik mo dali. At higa tayo, patulugin kita. Pagtuyo ng buhok mo. Dali na. Balik mo na. Pati mangkok. Ayun. Yung mga kinalat-kalat, oh. Oh, yung mga laruan niya, oh. Makalat na nga rin sa atin. Lalo, lagi ka pa nagkakalat. Araw-araw ka nagkakalat. Araw-araw ka nagkakalat. Sikip ng area namin, guys. Diyan lang siya naglalaro. Ayan, oh. Yan, yan. Yan lang, ayan. Saka ito, oh, pugi. Oh.
Ba, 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 ba.
Ay, wala dito sa kulay. Halika na, dali. Magsuklay ka muna. Wow! Habugi-bugi naman. Aba, ganito, ganito, dali. Wow!
Is, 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 is. Petit, petit, is,
Antok ka na ba?
Is, is, is,
Ha? Antok ka na?
Is, is, is.
Oh!
Dumedede pa yung batang makulit. Habang dumedede siya, ayun. Ayun. Ayusin ko tong mga laruan niya. Ilalagay ko dito sa lagayan niya. Hindi ko na alam yung gagawin ko dito sa area namin. Ang sikip. Daming... Tingnan nyo naman, oh. May mga nagbigay kasi sa akin ng gamit nung mga nakaraan na naglinis ako. Tapos, ayun. May oven, tapos may rice cooker, diba? Tapos may mga plato. Dito nakalagay. Dito sa kulay blue. Yan ay iuwi ko sa amin sa probinsya para lumuwag kami dito. Yung mga gamit naman na yan, magiging sa amin din yan. Sana magkaroon kami ng bahay sa probinsya. Yun ang pangarap namin. Magkaroon kami ng sariling bahay at lupa sa province. Para araw-araw makalanghap ng fresh air. Yan. Ayusin ko muna yung laruan ng batang makulit. Ayan na. Ito mga maruruming damit ito. Kakalaba ko lang 3 days yata. Puno na naman, oh. Grabe, hindi na ubos ang labahin. Ayusin muna natin yung gamit. Laruan ng bata. Batang makulit. Oops. Ay. Kasi kasi ng area namin, kaya hindi ko na alam yung gagawin ko dito sa mga ano. Walang maayos na lagayan. Tingnan nyo naman. Ang liit ng area namin, siguro mga 10 square meter lang. Baka mas malaki, mga 5 lang to eh. 5 square meter. Ito ko ilagay yung mga maliliit niyang laruan. Ito. Ito dito na lang. Ayan. Tapos ilalagay ko dito sa ilalim.
Malabo na naman yung camera ko, I'm sure, kasi pag dito talaga sa loob nag-video, sa loob ng inuupahan namin, malabo. Unlike sa labas na ang linaw. Siya. Dumedede. Malakas dumede yan, guys. Siguro sa isang araw nakaka 5 times siyang dedede. Pero kumakain din ng kanin. Gusto niya dedede pa rin siya. Kaya ano, yung 5 na kahon na binibili namin sa groceries, kinsenas, yun, ubos niya. 5 kahon na Bear Brand Junior na 400 grams. Yun, oh. Oh, ano ba yan? Ano ba yan? <laughs> Hello! Sabihin mo hello. Tulog ka na, ha? Sleep ka na? Ha? Sleep na? Ayan tubig niya, oh. Nakakadalawang ganyan yan sa kinsenas. Dalawang 10 liters. Kinsenas lang yan. Yan. Ilang beses ko nang pinakita yan sa vlogs, yung area namin. Ayan. Ayan, ayan lang ang ano namin dito. Ayan lang. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dyan sa mga gamit na yan. Wala na ako mapaglagyan. Pag uwi namin, iuwi ko na lang na yan. Ito. Iuwi ko yan eh. Halos yung mga binigay sa akin para pagka nagkabahay kami dun, may mga gamit na kami. May plato, may mga tasa, dito yan. May mga tray. May ganito. Ito binigay sa akin, iuwi ko din yan. Ito na. Na? Aray!